Hello! Hello po mga ka-O F W, mga ka-Veggie Fruit. Ito po yung update ng ating uh, persimmon. Ayan, ang laki na po nila mga ka-Veggie Fruit. Eh yung pong isang puno po natin, unfortunately, kala po natin eh bulaklak po yung lalabas, eh sanga po pala yung lumabas. Ayan po, oh, laki na nung persimmon po natin, no? So yan oh, nagsisimula na mag-yellow oh. So this is our persimmon tree that has a fruit already. So yan po, no? Malaki na po yung persimmon po natin. So sa mga hindi pa po nakakapanood ng ating uh, persimmon tree, uh, check nyo po yung mga ibang video po natin na nauna po dito, no? Kasi ito po pang episode uh, fifty, fifty-three na po ito. Siguro po yung mga episode uh, four or five. Uh, yun po yung nag-umpisang uh, nagbubulaklak mo pa lang ho yung ating persimmon. Ito po ngayon malaki na po siya, oh. Malapit na mag-yellow, no? So tingnan po natin yung sinasabi kong bulaklak na hindi po naging bulaklak. <laughs> Ito po yun, no? Naging ano po siya, naging scion po siya, no? So finger cross, ayun po, oh, may lumalabas po. Hope ito po maging ano po ito, bulaklak. Ayun po po yung isa, oh. Ayan, may sulit. Ganito po rin yung umpisa nung ano, nung nung mga bulaklak na sina, nung yung mga ano po, yung bunga ng persimmon na pinakita ko po. Ganito rin po sila nung nagumpisa. Ayan po, parang ganun po, no? Naging uh, bulaklak po sila. Tapos bunga po yung sa bandang likuran po nila, no? So ito po yung isang persimmon tree po natin. Ayan. Uh, yung aking kapatid, inayos niya yung, yung aking garden. Itong ating atis naman, lagi namumulaklak, hindi naman natutuloy, no? Ayan, oh, ang daming bulaklak. Hindi naman po natutuloy, no? Siguro kailangan talaga itanim muna siya sa ito, oh, bunga na to eh, naging ano pa. Hindi na ituloy, oh. Ayun yun. Parang natutuloy siya eh, kulay green. Ito po, oh. Bunga na yun, oh. Sana hindi po siya malalanta, no? Ayan. Ito yung ating atis. Tapos may mangga. Tapos may aratilis po tayo. Sa Kapampangan, tinatawag namin saresa. Tapos may cherry din po ako na ano dito, nabili ko sa mga taga Vietnamese. Uh, yung ibang klaseng variety ng o species ng ano ng ng cherry.
Ayan, tapos bumili din ako ng dalawang uh, drumstick na ano, galing sa buto para marami po tayong makuhang dahon ng ano ng drumstick. Sa Kapampangan tinatawag namin tong kalamungge. Paki-comment nga po sa baba, what do you call this uh, tree in your in your province or in your country? We call it, uh, this one is uh, in English they call it a uh, battle stick. In the Philippines we call it uh, malunggay. In Kapampangan we call it malungge. Uh, can you please comment into our into our channel what uh, they call in this in in your province or in your country, please? Can you please uh, make a comment so that I could know what uh, is, because this is my favorite uh, vegetable, the drumstick. Okay, mga ka-O F W, mga ka-Veggie Fruit, hanggang dito na lang. Uh, sa mga hindi pa po pala nakapag-subscribe, pakipindot naman po yung subscribe button at yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga i-upload po natin video. O, sige po, ingat, God bless, bye-bye.